Okay, tanong ng wala na namang pangalan. Ano pong pinagkaiba ng dobrim sa yeast? Yung timpla po ba ng pandesal, ensaymada, pan de coco, Spanish, pwede po ba ilagay dobrim kahit wala na po yung yeast?
Dobrim or improver or ang mga tawag natin, magkaiba po yan. Ang yeast ay yeast. <laughs> Oo, yeast talaga ay uh, nilalagay talaga natin yan. Although may mga yeast na ngayon na kasama ng improver.
Yes!
Oo, meron na. Pero pag ay meron ka na dyan, gagamitin mo, pag hindi man maramihan ang inyong gawa, optional lang naman ang improver. Oo. Ay yung dobrim, optional lamang yan. Ang maganda dyan, yeast talaga ang wag dapat nating walain sa ating ginawang tinapay. Oo, yan talaga. Kasi, paano ka magkakaroon ng uh, magandang tinapay pag ito'y walang yeast? O, di para, para, parang bato lang yan. Oo, parang bato lang inyong tinapay. Ang dobrim po ay hindi po ang dobrim, improver, hindi po nagpapaalsa ng ating tinapay. Nagpapaganda lang po yan at tumutulong na mapakinis. Oo, ang ating tinapay at nagpapatibay. Pagdating naman sa ating uh, yeast, yun ang naghihila para dumami at lumaki ang ating tinapay na ginagawa. Oo, ayan po yan ha. Hmm, naging expand ang ating tinapay dahil dyan sa yeast na hindi naman ito uh, kupas or uh, hindi ito depektibo ang ating yeast. Hmm, ganun lang po yan. Marami din kasi talaga naguguluhan. Ano bang improver? Ito ba'y uh, pwede na walang yeast basta may improver? Hindi po. Mas, mas okay pa pag may yeast na may kasamang improver. Wala na kayong isipin. two in one na yun. Oo, ka, may mga bago ngayon na pwede nang gamitin ng ganyan.
Yes!
Pero meron pa ring hiwalay. Oo, meron pa ring hiwalay. Kasi mas mura din kasi ang uh, hiwalay na improver kaysa doon sa yeast na meron ng improver. Pero nasa inyo pa rin yan. Kung gusto nyo makatipid, nasa inyo yung kung kukunin nyo yung mayroon ng kasamang improver dyan sa yeast na inyong bibilhin. Oo. Eh kung hanggat maaari, uh, mag, uh, mag-try pa din po muna kayo para inyong kayo mismo ang makaka-witness na aba, pwede pala to, oo. Hindi na ako bibili ng improver kasi may kasama ng improver. O, yun, no? O, nakuha mo. O, nakuha mo ngayon. Pero yung sanay na talaga na gumagamit ng improver, yeast, preservatives, or anumang mga uh, enhancer ng ating tinapay, nasa kanila yon kung babaguhin po nila. Oo, or nasa bakery owner na ipapagamit sa kanilang mga baker yung mga ganyang uh, klaseng ingredients. Okay guys, maraming maraming salamat. Follow for more.